Yo, what's up? Good morning mga kapatid. Salute mga brad and sis. Capital S. Salute, salute. Kamay lang muna tayo sa ating mga mahal na kapatid. Ang ating mahal na elders. At mga brad natin na ubod ng mga kagwapo. Yan ang mga gwapo mga brad. Good morning, good morning. At sa M I natin na ubod ng gwapo. Ah. Ayan pa yung brad natin. Isa pa gwapo rin, no? Pag mga Tau Gamma talaga, mga gwapo talaga. Ayan ang first G T natin, si Alvin Bagsik. Salute sa'yo, kapatid. Ito, syempre, tamang walis na tayo rito. Dito kami sa Barangay one seven eight, Pasay City, Centro Maricaban Chapter. Mga kapatid, ipabatid sa inyo ang ating mga masisipag na kapatid dito sa Kapatirang Tau Gamma Phi, Triskelion Grand Fraternity. My fraternity is the supreme fraternity, mga kapatid. Alam niyo yan, mga kapatid. Yan ang mga magandang dapat gawin sa mga, sa mga barangay natin, mga kapatid. Pakita ko lang sa inyo, kapatid, kung gaano kasisipag ang ating mga mahal na kapatid. Ay.
Sa habang panahon, sa hamon ng buhay ay hindi ka mag-iisa. May kapatid ka na lagi mong sandigan magpakailanman.
Heto at tuloy-tuloy pa rin naman ngayon at hindi na mababago ang lakas taon-taon ng tatlong gintong leon na may nag-aapoy na puso. Umulan o umaraw, di kami mapapasuko. Napatuloy alalayan ng mga nangangailangan. Pag sinabing Tau Gamma, lagi may natutulungan. Kapatid ko, easy lang, dapat paabante lang ang hakbang. Diretso ang daan, dapat huwag kang mailang. Dapat tuloy gawin ang kung anong nasimulan.
Yun mga kapatid, what's up, what's up? Clean up drive.
Kapatirang matatag na walang katapusan. Ang pangaral ng ama akin na itong pinahawakan.
Ayan ang magiting nating cameraman.
Mahigpit ko na kabay, hindi hindi ka bibitawan.
Salute sa'yo, kapatid.
Sa habang panahon, Tau Gamma Phi ako, Triskelion.
Tamang lakad lang tayo ng konti patungo sa pag-asang minimithi, mga kapatid.
Hindi na to mawawala na para bang tubig sa balon. G M A Cavite, sama-samang itawid. Tulong-tulong ang daan, kaya salamat kapatid.
Medyo antok pa tayo rito kasi medyo puyat tayo, galing tayo sa trabaho, kapatid.
Paisang kamayo ng pinakamahigpit na wala akong itatanong, huwag kang mag-alala. Nandito lang kami palagi sa iyong likod. Kami ang iyong gabay kapag ika'y napaluhod. Aalalay tumayo, dapat palagi kang ganado. Tau Gamma Phi ako, nakilala na ng mundo. Patong-patong man na pagsubok, bawat araw ay hinuhubog. Hindi kami basta matutusok, patuloy na para
Yon, what's up, what's up? Tapos na kami dyan, mga kapatid. Big salute sa inyo, mga brad and sis. Capital S ulit, mga kapatid. Masarap talagang tumulong ng bukal loob, mga kapatid. Mission accomplished na naman tayo, kapatid, sa clean up drive ng Pasay Council Centro Maricaban Chapter, Triskelion Grand Fraternity. God bless us and more power. Salute!